Good news para sa mga KathNiel fans, may komunikasyon na uli ang kanilang mga idolo. Ito ang kinumpirma ni Cristy Fermin sa kanyang online program na Showbiz Now Na. Gayunpaman, nag-isyu ng pasubali ang batikang manunulat. Aniya, maaaring itanggi ito nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Pero sumusumpa si Cristy na reliable o mapagkakatiwalaan ang kanyang source. Mediator o tagapamagitan din daw ang kanyang source ng impormasyon. Saad ni Cristy, ang source ko ay best friend ni Kathryn na malapit din kay Daniel, opo, may komunikasyon na ang dating magnobyo. Hati naman ang reaksyon ng mga netizens. Kung simpleng pag-uusap lang naman ay walang problema. Hindi naman daw ibig sabihin yun ay mapapayag ni Daniel na makipagbalikan sa kanya si Kathryn. Katwiran ng netizen, masaya na si Kathryn ngayon. May maganda nga kayang patutunguhan ang muling pag-uusap ng dating magkasintahan.